Habang kinakaladkad na ng mga pulis si Hector palabas ng warehouse, bigla itong nakahanap ng pagkakataong makatakas. Sa gitna ng kaguluhan, napatakbo siya sa likuran ng gusali, iniwan ang kanyang mga tauhan. Tumalilis siya patungo sa kakahuyan sa kabila ng warehouse, puno ng takot at paranoia mula sa presensya ni Althea. Hindi ka makakatakas, Hector, malamig na boses ang umalingawngaw sa hangin. Sa kabila ng takipsilim, tila nararamdaman pa rin niya ang mga mata ni Althea na nakatitig sa kanya. Ang lihim ng pamilya. Sa kabilang banda, si Leo at Marco ay nagtungo sa bahay ni Clara upang repasuhin ang mga natitirang dokumento ng sindikato. Sa kanilang pagsasaliksik, natuklasan nila ang isang hindi inaasahang katotohanan: ang sindikato ay hindi lamang isang organisasyon ng mga kriminal, kundi bahagi ng mas matandang alyansa ng makapangyarihang pamilya. Nakakatakot ito, sabi ni Marco habang nakatitig sa lumang mga tala. May mga pangalan dito na hindi lang basta mga kasangkot sa negosyo, kundi pati sa mga kaso ng trafficking at molestasyon. Napatingin si Clara. Nandito rin ang mga pangalan ng pamilya ng mga kaibigan mo, Leo, dagdag niya. At mas nakakatakot pa, nakalista si Hector bilang isa sa mga lider ng operasyon. Hindi makapaniwala si Leo, pati ba ang pamilya ni Victor? Pamilya nila Ramon, lahat sila. Paghaharap kay Hector. Sa kabila ng pagtakas ni Hector, natuntun din siya ni Leo sa isang lumang kubo sa gitna ng kagubatan. Sa labas ng kubo, nakahanda sina Marco at Clara habang si Leo ay pumasok ng mag-isa. Si Hector, mukhang wasak na at puno ng sugat, ay nakaupo sa sulok. Nang makita niya si Leo, nagsimulang manginig ang kanyang kamay. Wala ka nang magagawa, bulong ni Hector, pilit na nagpapanatili ng yabang. Hindi mawawala ang impluwensya ng pamilya namin. Ngunit bago pa makasagot si Leo, isang piraso ng papel ang nahulog mula sa bulsa ni Hector, isang kontrata na nagsasaad ng pakikitungo ng sindikato sa pamilya ni Althea. Nakasaad dito na isa si Althea sa mga biktima ng ilegal na operasyon ng kanilang grupo noong bata pa siya. Ang matinding pagtuklas. Hindi lamang naging biktima si Althea ng panggagahasa sa mga kamay ng mga kaibigan ni Leo, matagal na siyang bahagi ng madilim na kalakaran ng sindikato kung saan ginagamit ang mga kabataang babae para sa kasamaan. Dahil dito kaya kayo galit, sabi ni Leo habang dinudurog ang kontrata sa kanyang kamay. Ayaw niyong lumabas ang sekreto ninyo. Napalunok si Hector ngunit hindi na siya nakapagsalita. Dumating ang mga pulis at tuluyang naaresto si Hector kasama ang ilang nalalabing miyembro ng sindikato. Bagong pag-asa. Sa kabila ng hirap at panganib, natudukan na rin ang madilim na kabanata sa buhay nina Leo, Clara, at Marco. Sa wakas, nabigyan ng hustisya ang lahat ng biktima, kabilang si Althea. Ngunit alam ni Leo na hindi pa ito ang wakas. Maraming pamilya ang nanatiling may impluwensya, at ang laban ay hindi pa tuluyang tapos.
Paghanap sa nakatagong impyerno. Matapos mawasak ang ilang negosyo ng sindikato, patuloy na nagsikap sina Leo, Clara, at Marco na mahanap ang natitirang operasyon ng human trafficking. Alam nilang hindi pa tapos ang laban hangga't hindi naliligtas ang mga biktima at tuluyang nag-agapi ang mga nasa likod ng karumal-dumal na krimen. Isang gabi, natanggap ni Marco ang isang tip mula sa isang whistleblower, isang dating tauhan ng sindikato na nagsiwalat ng lihim na lokasyon. Sa ilalim ng isang lumang pagawaan malapit sa tabing dagat, aniya. May mga underground tunnels dyan na ginagamit para ikubli ang mga biktima. Ang mapanganib na misyon, nagdesisyon silang agad na puntahan ang lugar. Sa pagdating nila, tila tahimik at abandonado ang pagawaan, ngunit ramdam nila ang bigat ng bawat hakbang. Nasa ilalim nito ang kasamaan, bulong ni Clara habang nakatitig sa isang bakal na pintuan. Binuksan nila ang pintuan at bumungad ang isang madilim na hagdan pababa. Sa bawat hakbang, rinig ang tunog ng tubig na tumutulo at ang malamig na simoy ng hangin na tila nagdadala ng mga alaala ng pagdurusa. Ang matinding pagtuklas. Pagdating nila sa ilalim, bumungad ang isang malaking silid na puno ng mga lumang hola at sirang gamit. Sa gitna ng silid, may mga natitirang ebidensya, mga dokumento, larawan ng mga biktima, at mga listahan ng pangalan. Ito ang impyerno ni Althea, galit na bulong ni Leo habang dinampot ang isang larawan ng batang babae na hindi nila kilala. Napuno ng galit si Marco. Ibig sabihin, hindi lang si Althea ang naging biktima nila. Marami pa. Habang sinusuri nila ang lugar, biglang may narinig silang mga yabag mula sa kabilang bahagi ng tunnel. Ang pag-atake. Nagpakita ang ilang armadong tauhan ng sindikato, handang pumatay upang mapanatili ang lihim ng operasyon. Nagtago sina Leo at Marco habang si Clara ay mabilis na nagpadala ng mensahe sa mga pulis. Walang lalabas ng buhay dito, sigaw ng isa sa mga tauhan ng sindikato. Ngunit hindi nagpasindak sina Leo. Sa tulong ng mabilis na pag-iisip at matapang na paggalaw, nagawang mapatumba nila ang mga kalaban. Nang dumating ang mga pulis, tuluyan nang naneutralisa ang grupo. Hustisya para sa lahat ng biktima. Sa wakas, nailantad ang buong operasyon ng sindikato. Maraming biktima ang nailigtas mula sa iba pang mga tagong lokasyon matapos ang operasyon. Habang pinapanood ni Leo ang mga pulis na nagkukumpiska ng mga ebidensya, isang bagay ang sumagi sa kanyang isip. Para ito kay Althea, bulong niya. At para sa lahat ng naging biktima nila. Matapos ang matagumpay na operasyon laban sa sindikato, tuluyang bumagsak ang makapangyarihang grupo na naging sanhi ng maraming trahedya. Kasama ang ebidensya ng human trafficking at iba pang karumal-dumal na krimen, hindi nakaligtas ang mga lider nito sa kamay ng batas. Sa wakas, hustisya ang naghari. Si Leo, bagamat nagdusa sa pagkakulong at mga maling akusasyon, ay tuluyang napawalang sala matapos ang mahabang proseso.
Ang kanyang katapangan at pagpupursige upang labanan ang mga kalaban ay kinilala ng mga autoridad. Hindi naging madali ang daan para sa kanya, ngunit sa huli ay nakalaya siya mula sa mga tanikala ng kasalanan ng iba. Isang bagong simula. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagbalik si Leo sa normal na buhay. Muli siyang bumalik sa kanyang tahanan, tinulungan ng mga kaibigan na sina Marco at Clara na makapagsimula muli. Bumukas ang maraming oportunidad para sa kanya dahil sa kanyang tapang at katapatan. Sa kabila ng sakit ng nakaraan, naging mas matatag si Leo. Natutunan niyang harapin ang mga pagsubok ng may tapang at pagtitiwala sa katarungan. Samantala, ang alaala ni Althea ay nanatiling buhay sa puso ng mga nakaligtas. Isang monumento ang itinayo sa bayan bilang pag-alala sa kanyang tapang at pagkamatay. Ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala na ang bawat biktima ay nararapat bigyang hustisya at na ang kasamaan ay hindi kailanman magtatagumpay. Ang aral. Sa kwentong ito, makikita natin na ang katotohanan, gaano man kahirap harapin, ay kailangang mailantad. Ang hustisya ay maaaring mabagal, ngunit ito ay darating sa tamang panahon. Ang tapang ni Leo na harapin ang kanyang mga takot at ipaglaban ang tama, pati na rin ang alaala ni Althea, ay nagsilbing inspirasyon sa marami. Hindi natin kontrolado ang lahat ng mangyayari sa buhay, ngunit kontrolado natin kung paano tayo tutugon sa bawat hamon. At sa kabila ng lahat ng dilim, palaging may pag-asa sa dulo ng bawat laban. Makaraan ang ilang buwan mula nang tuluyang bumagsak ang sindikato, isang payapang umaga ang nagbukas sa bayan. Si Leo, kasama sina Marco at Clara, ay naglakad patungo sa sementeryo kung saan nakalibing si Althea. Bitbit nila ang puting mga bulaklak, simbolo ng kapayapaan at pag-asa. Sa harap ng lapida ni Althea, natahimik silang tatlo. Tanging simoy ng hangin ang naririnig, tila nagdadala ng mga alaala ng nakalipas. Nakatitig si Leo sa pangalan ni Althea na nakaukit sa marmol habang bumalik sa kanyang isipan ang lahat ng pinagdaanan nila. Althea, bulong ni Leo, natapos na ang laban. Nabigyan ka na ng hustisya. Salamat sa iyong tapang, at patawad sa lahat ng pagkukulang ko. Isang luha ang pumatak mula sa kanyang mata, ngunit hindi ito luha ng lungkot, kundi ng kaluwagan. Lumuhod si Clara at nagdasal. Panginoon, maraming salamat sa pagbibigay sa amin ng lakas para malampasan ang lahat ng ito. Naway makahanap na ng kapayapaan ang kaluluwa ni Althea. Kasunod nito ay nagsalita rin si Marco. Sa lahat ng pinagdaanan natin, ang natutunan ko ay ang hindi pagsuko kahit gaano kahirap ang laban.
Salamat sa Diyos na ginabayan tayo." Magkakahawak kamay silang tatlo habang nanalangin ng same time. Sa kanilang mga puso, naramdaman nila ang presensya ni Althea, hindi bilang isang multo, kundi bilang isang alaala ng tapang, hustisya, at pagmamahal. Isang bagong simula. Sa pag-alis nila sa sementeryo, ramdam nila ang bagong simula na naghihintay. Si Leo ay nagpasya ng magsimula ng simpleng buhay, malayo sa gulo ng nakaraan. Si Marco naman ay nagtuloy sa pagtulong sa mga biktima ng karahasan, samantalang si Clara ay nagbalik sa propsyong pagtuturo bilang isang simbolo ng pag-asa. Bawat isa sa kanila ay nagpatuloy, dala ang mga aral ng nakaraan, na ang hustisya ay hindi madaling makamit, ngunit sa pagtutulungan at pananampalataya, ito'y posible. Sa dulo ng daan, muli silang napangiti habang tumingin sa maliwanag na langit. "Para sa iyo ito, Althea," sabi ni Leo. "At para sa lahat ng biktima na hindi sumuko." Sa kanilang mga puso, alam nilang natagpuan na ni Althea ang kapayapaan, at sila rin, sa wakas, ay nagkaroon na ng pagkakataong mamuhay ng malaya mula sa anino ng nakaraan. Ang aral: sa bawat pagsubok ng buhay, laging may liwanag na nag-aabang sa dulo ng dilim. Ang hustisya, gaano man kabagal, ay darating kung mananatili tayong tapat sa tama. At higit sa lahat, sa pananampalataya at pagmamahalan, ang kahit pinakamadilim na bahagi ng ating buhay ay maaaring maging simula ng isang mas maliwanag na bukas.